Magandang araw sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa Tuesday, April one, twenty twenty-five. Ayon sa pinaka-latest weather update ng PAGASA, walang minomonitor na anumang bagyo o low-pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility na may direktang epekto sa ating bansa sa ngayon. Patuloy ang pag-iral ng easterlies o ang mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko na nakakaapekto sa buong bansa. Para sa magiging lagay ng panahon ngayong araw, dahil sa northeasterly wind flow, asahan ang maulap na papawirin na may mahihinang pag-ulan sa Batanes at Babuyan Islands. Samantala, para sa nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan ang mainit at maaraw na tanghali hanggang hapon na may posibilidad ng mga panandaliang pag-ulan dulot ng localized thunderstorms, lalo na sa hapon at gabi. Agwat ng temperatura sa ilang lungsod at lalawigan, Metro Manila at Tuguegarao, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius, Laoag, mula twenty-six hanggang thirty-four degrees Celsius, Baguio, mula seventeen hanggang twenty-six degrees Celsius, Legazpi, mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius, Tagaytay, mula twenty-three hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan din ang mainit at maalinsangan na panahon, ngunit may mataas na posibilidad ng scattered rains and thunderstorms, lalo na sa Visayas at Mindanao. Pinapaalalahanan ang ating mga kababayan na mag-ingat sa posibleng pagbaha o pagguho ng lupa dulot ng localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa ilang pangunahing lungsod, Cuyo Islands at Puerto Princesa, mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Iloilo, mula twenty-three hanggang thirty-two degrees Celsius, Tacloban, mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, Cebu at Cagayan de Oro, mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Zamboanga, mula twenty-three hanggang thirty-two degrees Celsius, Davao, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius. Para naman sa ating heat index kahapon sa Metro Manila, umabot ito sa thirty-seven to thirty-eight degrees Celsius. Ang pinakamataas na heat index na naitala ay sa Dagupan City, Pangasinan na may forty-eight degrees Celsius, sinundan ng Iba, Zambales na may forty-four degrees Celsius, Virac, Catanduanes na may forty-three degrees Celsius, at Butuan City, Agusan del Norte na may forty-two degrees Celsius. At sa heat index ngayong araw?
Metro Manila, hanggang thirty-seven degrees Celsius, Dagupan City, Pangasinan, hanggang forty-six degrees Celsius, Iba, Zambales, hanggang forty-three degrees Celsius, Virac, Catanduanes, hanggang forty-three degrees Celsius, Butuan City, Agusan del Norte, hanggang forty-two degrees Celsius. Dahil nasa danger level ang heat index, pinapaalalahanan ang lahat na iwasan ang labis na pagbabad sa araw, lalo na mula tanghali hanggang hapon. Ugaliing uminom ng maraming tubig at manatili sa loob ng bahay kung hindi kinakailangang lumabas. At sa kalagayan ng karagatan, sa ngayon, wala ring nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. At iyan ang ating latest weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. I-click din ang notification bell para lagi kayong updated sa ating weather updates. Maraming salamat at ingat po tayong lahat.